Tapos na ang paghihintay. Pagkatapos ng pitong taong pahinga, sa wakas ay bumalik na ang Pilipinas Got Talent para sa inaasam-asam nitong ikapitong season na may lahat ng bagong judging panel, mga bagong host, at isang panibagong paghahanap para sa susunod na malaking superstar sa bansa. Sino ang mga bagong mukha na sasali sa iconic na palabas? Ano ang aasahan ng mga tagahanga sa kapanapanabik na pagbabalik na ito? Tara na! Malalaking pagbabago ang darating sa Pilipinas Got Talent Season seven. Itinatampok ng bagong judging panel ang ilan sa pinakamalalaki at pinakamamahal na pangalan sa Philippine entertainment. Ang pagsali sa ever-iconic na Freddie M. Garcia, kilala rin bilang F M G, ay tatlong bagong mukha na handang tuklasin ang pinakamahusay na talento ng bansa. Una, we have Kathryn Bernardo, one of the country's biggest actresses, stepping into a whole new role as a talent judge. Kathryn, known for her heartfelt performances on screen, says she's ready to bring warmth and sincerity to the judging panel. Ito ay isang bagong hamon para sa akin, ngunit ito rin ay isang nakakapreskong pagbabago. I've spent years working in front of the camera, and now, I get to witness and celebrate raw, inspiring talent from all over the country. Next, we have rising actor and singer Donny Pangilinan, a true multi-hyphenate and fan favorite. Donny shared that he has always dreams of being part of P G and is ready to represent the younger generation of artists. I grew up watching Pilipinas Got Talent, and I'm beyond grateful to be given this opportunity. It's surreal to be sitting beside F M G and the rest of the judges. I can't wait to witness greatness unfold on the stage. And bringing the fun and comedy to the mix, Eugene Domingo, one of the country's most respected comedians and actresses, joined as a judge. Nangako si Eugene na panatilihing magaan ang mga bagay-bagay habang nagbibigay din ng constructive feedback. Ang F M G ang otoridad, dagdag ko ang saya, si Kathryn ang puso, at si Donny ang kumakatawan sa kabataang henerasyon. I think we're the perfect combination to find the next Filipino superstar. At hindi lang yan. Makakakita rin ang Pilipinas Got Talent Season seven ng mga bagong host na umaakyat sa entablado. Ang charismatic na si Robi Domingo at ang ever-energetic na si Melai Cantiveros Francisco ang pumalit sa hosting duties.
Si Robi, who has years of hosting experience under his belt, is no stranger to engaging with contestants and audiences. Samantala, inaasahang magdadala si Melai ng katatawanan at relatability sa show. Siguradong ang kanilang chemistry ay magpapasaya sa mga manonood mula simula hanggang matapos. Sa mga bagong hurado at host, asahan natin ang mga bagong pagkuha at kapanapanabik na dynamics ngayong season. Mula sa mga kahanga-hangang pagtatanghal hanggang sa mga nakakapanabik na kwento, ang Pilipinas Got Talent ay palaging tungkol sa pagtuklas at pagdiriwang ng talentong Pilipino. It feels so good because it's been so long. I'm so excited kasi baka ngayon ko makita yung talent na hinahanap ko. For over a decade, Pilipinas Got Talent has crowned incredible champions, from powerhouse singers to breathtaking dance acts. Sino ang mag-uwi ng grand prize sa pagkakataong ito? Masasaksihan ba natin ang isa pang world-class talent na lumabas mula sa Pilipinas? Nakatakda na ang entablado, nakahanda na ang mga hurado, at malapit na tayong tangayin ng talento. Excited na ba kayo sa Pilipinas Got Talent Season seven? Sino sa palagay ninyo ang susunod na big star? Ipaalam sa amin sa